Okay, so pag naka-off itong ating remote, na manonotice nyo yung ating two-way alarm hindi gumagana. Kailangan pa nating i-on dito sa remote. Ayan, para mag-function itong ating two-way alarm ng normal. No? Pag ginalaw ko ulit, ayan, mag-a-alarm na itong ating two-way alarm. Pwede nating i-off dito sa remote. No? Hindi nagagana itong remote ng two-way alarm, pero pagka may nagpaandar ng ating motor, is still activated yung alarm. No? Mag-a-alarm pa rin siya guys. Yan. No? So, ganun pa rin siya ka safe. Okay? Then, i-on ulit natin sa remote ng ano, para gumana ng maayos yung two-way alarm. No? So, ayan. Yan yung ating upgraded version ng two-way alarm. Okay? So, next setup natin is ito. Naglagay tayo ng dual contact signal light. No? So, para magkaroon ng park light. Tsaka nag-install tayo nitong O E M left handle switch na version two. No? So, yan, mayroon siyang, uh, switch na yung ating headlights at park light. No? At mayroon din siyang pass light. So, yan. Tapos, pag naka-headlight tayo, mayroon pa rin siyang pass light. At normal function pa rin naman yung ating hazard light. Okay? Next is itong ating original P I A horn na mayroong rapid horn at mayroong combo light. Okay, so yan ang ating setup, pati itong ating mini driving light na fifty watts. No? So sulit na sulit at recommended itong ating mini driving light guys. Sulit ang liwanag. Mayroon siyang combo light. No? So apat ang wire nitong mini driving light na to. Okay, so sana nagustuhan niyo yung setup natin sa ating N MAX. Ride safe always.